With PhilHealth GAMOT, gilaunch ni siya atong August twenty-one, no? So sa tibuok Pilipinas ng PhilHealth. It is a new program of PhilHealth kung unsa karon ang tambal na ang gina-cover.
Mm.
So makuha ni siya na benepisyo sa mga pharmacies, no? Sa pharmacies ni naanad man gud ta sa PhilHealth na sa hospital, no?
Mm.
With PhilHealth GAMOT na ay kada tao na ay naka-allocate na twenty thousand pesos sa isa ka tuig, no? So kanang twenty thousand pesos para na sa mga tambal na pwede makuha sa mga um, katawhan, member ng PhilHealth, dependent, no, for the entire year, and ginadispense na siya sa pharmacies. So sa pagkakaron, no, naa ta sa, sa phase na ga-accredit, no, ga gapangita tag mga pharmacy na pwede unta na ma-accredit ni PhilHealth para ma-supply or maging uh, accredited na to provider ng PhilHealth GAMOT, and didto ta makakuha og mga tambal.
Mm. Unsay pinakauna nga buhaton sa usa ka PhilHealth member ani, uh, Dok, aron maka-benefit siya nini?
Okay, for um, PhilHealth member or dependent, no?
Oh.
Dependent ka ng ka- kaubanan nato sa balay na apil sa atong uh, salo nato, maka-avail aning PhilHealth GAMOT. Una gid na buhaton is magpa-register ta sa atong Yakap provider.
Mm.
Kaning Yakap nato na provider or Yakap clinic, sa una ang tawag nato ani is konsulta provider, no? So gibag-o na siya. So ang usa ka member or beneficiary magpa-register sa una sa Yakap clinic or Yakap provider. Pag naa na ta sa Yakap provider or Yakap clinic, check up ta, no? Didto mabal-an na unsay atong mga risgo, unsay posible nato sakit.
Mm.
Kung kita makit-an, no, na naay sakit na kinahanglan og tambal, ang atong Yakap provider, Yakap doctor, diha na sila magreseta. Kanang reseta na gikan sa Yakap Clinic ug Yakap Doctor, mauna siya ang atong dalhon sa atong accredited na pharmacy.
Mm, pharmacy.
So didto nato na maskin asa na accredited na Yakap uh, GAMOT Pharmacy. So didto nato na ma-avail ang atong PhilHealth GAMOT.
Mm. twenty ba twenty thousand uh, yearly.
Yes, twenty thousand. Yes, sa isa ka tuig.
Uh, pero pasaya kung unsa ni na mga pila ka klase nga tambal o uh, unsa-unsa ni mga klase nga tambal.
Okay. So, ang PhilHealth GAMOT, no, ang gusto gid ana i-cover is seventy-five katambal.
Mm.
Pero kay nagsugod pa man ta karon na tuig, ang twenty-one ana didto pa nato na ma-avail sa Yakap Clinic, no?
Mm.
So, but the fifty-four of that, so kung unsa tong wala sa Yakap Clinic na tambal, fifty-four ato nakalista sa among circular o gina-post na po namo sa social media, mao nang ma-avail nato sa Yakap uh, sa GAMOT, PhilHealth GAMOT.
Mm.
So, na mga tambal, for example, no, kani medyo taas na ni, gaga, gabapentin. The gabapentin para sa nervous system, wala na siya didto sa atong Yakap Clinic.
Yakap Clinic.
So, didto na nimo siya kwaon sa PhilHealth GAMOT accredited na pharmacy.
Mm.
Ma- ah, fifty-four ang pero sa,
Yes, sa fifty-four pa sa karon. Kanang fifty-four katambal for this year, pwede na gid dayon na diretso ma-avail sa Phil, ah, sa PhilHealth GAMOT, no? And then um kana sila as long as generic, generic na tambal sulod atong sa lista ni PhilHealth sa policy, pwede na dayon na siya ma-avail.
mm,
Kinahanglan lang ta, no, ga regular man mi ga-release og accredited na PhilHealth GAMOT pharmacy.
mm,
So diri sa Butuan, no, gapangita pa mi o gapangita mi og pwede ma-accredit, and then puhon kung naa na, mag-atang ta diri sa Caraga, mag-atang ta kung kinsa ang atong ma-accredit kay amo na siyang i-posting para didto ta kabalo ta asa mo duol ug maka-avail sa PhilHealth GAMOT.
mm. Kining pagpa-konsulta tuod nato, uh, Doc, uh, sa man ni moadto didto i-accommodate apil ang katong apil man tong dili bisag walay balatian no pwede magpakonsulta didto ah.
Yes, sakto po na, no. Ang YAKAP nato na program, which is Yaman ng Kalusugan program, na dati ay konsulta. So, ang mahitabuan na kita tanan, kita tanan diri sa kwarto, no, ikaw, ako na nag nagstorya karon, ideally muduol ta sa atong Yakap Clinic. Kinsa na mga Yakap Clinic nagipang accredit si PhilHealth.
Mm.
So kana sila pinakamaayo kung duol sa ato kay ang mahitabo kita na wala pay gibati, moduol sa duol or near na Yakap Clinic natay access, no, kanang kung five minutes, ten minutes away. And then didto mag uh, interview ug mag-profile. Maskin ka, wala kay balatin-on, interviewon ka. Unsa imong risgo, naa ba kay ginikanan na high blood, na diabetes. Ug maskin wala kay balatin-on, kung makit-an nila na taas kag risgo, pwede ka ipalaboratorio. So naay mga selected laboratories.